Hello guys, magandang umaga guys. Mapalaot na naman tayo guys. Ngayong umaga guys. Hanap pa kami ng pampain guys. Magsudsod yata. Magsudsod siguro ako dito guys. Kasi malubog ang dagat guys. Baka mayroong hipon. Sudsurin ko muna guys. Baka may makapain tayo. Sige guys, kay mag-ano ako, mag-prepare pa ako guys. Mamaya na lang ulit guys, mag-update ako mamaya sa ating mga video. Doon sa laot na. Makapwesto na tayo guys. Sige guys, dito lang muna guys. Bye bye guys. Ingat kayo palagi guys.
A few moments later.
Guys, magandang hapon guys. Minsan lang napahuli guys ang isda guys. Nakawala pa guys. Meron na sana. Kailangan kainan guys bago makahuli minsan. Kunti lang ang isda namin guys ngayong araw. Masyadong mainit ang araw guys oh. Doon na lang siguro guys sa bahay guys. Mag-update kami guys sa isda namin nahuli. Sige guys, bye bye guys. Mamaya na lang.
Guys, oh. Nahuli ko ngayon guys, oh. Kanina nga nakawala guys, ah. Nakuha gihapon guys. Ito. Guys, oh. Buhay pa guys, oh.
Buhay pa guys. Ngayon lang nahuli ko guys. Sige guys, dito lang muna guys. Bye bye guys, ingat kayo palagi.
Hello guys, uwi na tayo guys. Hapon na guys. Laki ng mga alon guys, oh. Umuulan siguro guys, oh. Kapal ng ulap. Dito sa kabila guys, ulan na guys. Kapal ng ulap guys, oh. Lakihan ng mga alon guys. Sige guys, mamaya na lang ulit guys. Pagdating doon sa bahay guys. Oh, ingat kayo palagi guys. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Bye bye.
A few moments later.
Guys, magandang hapon guys. Ito na guys ang among huli ngayong araw guys. Kunti lang guys. Hindi nagpahuli ang isda guys. Ito, kunti lang huli namin. Pitong pinggan lang guys. Mga salay-salay guys, oh. Ito halo-halo guys. Halo lang guys. Ang huli namin guys, ito yung araw guys. Hindi nagpahuli guys kasi maalon dun sa laot kanina. O, dito lang muna guys. Bukas na naman ulit guys. Bye bye. At ingat kayo palagi guys.